Ito ang kaalaman na hinog. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung ano nga ba ang mga gulay na pwedeng makaapekto ng negatibo sa kalusugan ng mga senior citizens o ng may edad. Madalas natin marinig, kumain ng gulay para humaba ang iyong buhay. Tama! Tama! Pero sinasabi ko sa inyo, hindi pala lahat ng gulay ay ligtas, lalo na kung isa ka sa may kondisyon katulad ng rayuma, diabetes, problema sa bato o mahina ang immune system. Kaya samahan ninyo ako at tuklasin natin ang sampung gulay na dapat bantayan o iwasan ng mga senior o kahit anumang edad. Panguna sa ating listahan, talong o eggplant. Ang talong ay masarap iprito, gawing torta o inihaw na at isawsaw sa bagoong. Pero alam mo ba na ang talong ay may taglay na solanin? Ano nga ba ang solanin? Isa itong natural na toxin na matatagpuan sa nightshade family of vegetables. Ang solanin ay maaaring magdulot ng pamamaga sa kasukasuan, lalo na kung may rayuma o arthritis ang isang tao. Sa mga may edad, kahit maliit na inflammation ay ramdam na ramdam na. Dagdag pa rito, ang labis na pagkain ng talong araw-araw ay maaaring magpalala ng pananakit ng tuhod, balakang at daliri. Ang aking payo, kumain ng katamtaman, lutuin ng maayos at huwag kainin araw-araw kung may rayuma ka. Pangalawa sa ating listahan, okra. Sikat sa mga nagda-diet at gustong magpababa ng blood sugar. Ngunit ang okra ay mataas din sa oxalates, isang compound na nag-aambag sa pagkakaroon ng kidney stones. Para sa may edad na may problema na sa bato o may history ng bato sa bato, delikado ito kapag madalas kainin. Ang oxalates ay hindi agad natatanggal kahit ilaga ang okra, kaya kailangang bantayan ang dami ng konsumo. Ang aking payo, limitahan ang pagkain ng okra sa dalawa o tatlong beses lamang sa isang linggo. Pangatlo sa ating listahan, toge or mung bean sprouts. Bagamat ito ay mura at madaling hanapin, ang toge ay mataas ang panganib sa bacterial contamination gaya ng salmonella at E. coli. Ito ay dahil sa paraan ng pagtubo nito, sa madilim at mamasa-masang lugar na perfect sa pagdami ng mikrobyo. Para sa mga senior na may mahinang immune system, pwedeng magdulot ito ng matinding pagtatae, lagnat at dehydration.
Ang payo ko, huwag kainin ng hilaw. Lutuin ng mabuti at iwasang bilhin sa hindi tiyak ang kalinisan. Pang-apat sa ating listahan, puting patatas, white potato. Ang puting patatas ay may mataas na glycemic index, ibig sabihin mabilis nitong pinapataas ang blood sugar level. Kung ikaw ay diabetic o pre-diabetic, ang labis na pagkain nito ay maaaring magdulot ng hyperglycemia. Bukod pa rito, ang patatas ay naglalaman din ng starch na mahirap i-digest ng may edad na may mabagal na metabolism. Aking payo, ipalit ang kamote na mas mayaman sa fiber at mababa sa glycemic index at mas mura pa. Panglima sa ating listahan, dahon ng gabi, taro leaves. Ang dahon ng gabi ay pangunahing sangkap sa laing at iba pang lutuing Bicolano. Ngunit kung hindi ito naluto ng husto, naglalabas ito ng calcium oxalate crystals, na kristal na parang bubog sa dila, lalamunan at tiyan. Ang hindi maayos na pagkakaluto nito ay maaaring magdulot ng pananakit ng tiyan, pagkahilo at pangangati sa bibig. Kaya baka nagtataka kayo minsan kaya makati pag kinain. Ngayon, alam nyo na. Aking payo, lutuin ng higit sa forty-five minuto sa mahinang apoy. Huwag basta-basta't iluto sa pagmamadali. Pang-anim sa ating listahan, ampalaya. Paboritong gulay ng maraming diabetic dahil nakakatulong ito sa pagpapababa ng blood sugar. Pero kung umiinom ka ng maintenance para sa diabetes, ang labis na pagkain ng ampalaya ay maaaring magdulot ng sobrang pagbaba ng blood sugar o hypoglycemia. Ang sintomas nito ay pagkahilo, panghihina at kahit pagkawala ng malay. Ang aking payo, kumain ng ampalaya pero may limitasyon. Kumonsulta sa iyong doktor kung regular mong isinasama ito sa diet. Pangpito sa ating listahan, luntian o green bell pepper. Maganda sana itong source ng vitamin C at antioxidants, pero ang green bell pepper ay may lectins, isang uri ng compound na nakakairita sa lining ng bituka. Sa matatandang may ulcer, I B S o iba pang gastrointestinal condition, maaari itong magpalala ng simptomas gaya ng pananakit ng tiyan, kabag o acid reflux. Ang payo ko, palitan ng red bell pepper na mas mababa ang lectin content at mas madali sa tiyan. Pangwalo sa ating listahan, malunggay o moringa leaves. Yes, napakasustansya nito at sobrang dami ng nutrients ng malunggay. Pero ang sobrang pagkain nito, lalo sa hilaw na anyo, tulad ng juice o shake, ay pwedeng makairita sa tiyan.
May ilan ding compound sa malunggay na pwedeng makaapekto sa liver function kapag sobra-sobra. Aking payo, gamitin bilang sahog, hindi pangunahing ulam. Lutuin ng maayos at iwasang gawing juice kung may sensitive digestion. Pangsyam sa ating listahan, pechay. Simple, mura at laging bahagi ng nilaga. Pero ang pechay ay may goitrogens, compound na maaaring makaapekto sa thyroid function, lalo na kung raw o undercooked. Kung ikaw ay may hypothyroidism o problema sa thyroid, dapat bantayan ang sobrang pagkain nito. Ang aking payo, lutuin ng buo at huwag kainin araw-araw kung may thyroid problem ka.
Pangsampu sa ating listahan, kamatis o tomato. Madalas sa salad, sawsawan o base ng mga sarsa. Ngunit ang kamatis ay acidic at maaaring magpalala ng acid reflux or GERD na karaniwang problema ng mga matanda. Bukod dito, may taglay din itong lycopene na sa sobrang dami ay maaaring makaapekto sa prostate ng mga kalalakihan na maaaring magpunta sa prostate cancer. Ang aking payo, limitahan ang hilaw na kamatis. Mas maganda kung ito ay niluto na dahil mas gentle ito sa tiyan.
Lagi nating tandaan, hindi lahat ng gulay ay masama, pero hindi rin lahat ay ligtas sa lahat ng pagkakataon. Ang tamang impormasyon ay dapat nating alam. Ang pagkain ay gamot, pero kung mali ang pagpili, maaari itong magdulot ng negatibo sa ating kalusugan. Kaya mag-ingat, magtanong, at mag-research. Ito ang kaalaman na hinog na laging nagpapaalala, mas mabuting ating kainin ang gawang kalikasan kaysa sa gawa ng tao. Palike naman sana nitong video at abangan pa ang aming mga ibabahagi sa inyong kaalaman. Maraming salamat po at God bless po.